The Office of the Vice President, mas ah, mas dedepensahan pa nila, no, yung precisely isang tao na accused of the worst crimes against the most vulnerable uh, of our society.
Ako po ay nakikiisa sa panawagan ng pagpapairal ng batas at katarungan sa hinaharap na isyu ni Pastor Apollo Quiboloy at ng Sonshine Media Network Incorporated.
Dapat depensahan yung mga babae na paulit-ulit ginagahasa uh, in the in the belief foisted upon them na sakripisyo nila yon for the so-called the self-appointed son of God.
Sa mga ginagawang pagdinig ay tila pinatawan na ng guilty verdict si Pastor Quiboloy kahit na nakabatay lamang ang pagdinig na ito sa mga paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ang kredibilidad.
So dapat sana pagdepensa sa mga